Hello po. Good morning. Good morning, good morning po sa lahat. Siyempre, at dito po ako ngayon sa school ng mga anak ko at hinatid ko po sila. Ayan mga katonyo, i-tours ko kayo dito kung gaano kalaki at kalawak yung eskwelahan ng main ng high school sa Muntinlupa. Samahan niyo ako mga katonyo at ipakita ko po sa inyo. Ayun po yung building nila. Dito po nagtapos yung panganay ko, mga katonyo. Ganyan dito kalawak. Ayan. Ito po yung unang building. <clears throat> At ito naman po ang pangalawa, mga katonyo. Morning, ma'am. MAPEH building. Ganyan katonyo kalaki yung mga building dito. At saka siyempre disiplinado ito yung eskwelahan dito. Malinis. Ayan. At siyempre mayroon silang tangke ng tubig. At siyempre yung mga bottle nila, meron po sila talagang segregate. Ayan. At siyempre mayroon silang sariling washing area, mga katons. Walang tubig. Ayan. Siyempre, dito tayo sa pangatlong building. Ayan mga katons. Ito po yun. Bali, 1, 2, third floor po yan. Third floor ang building. Sa kabila naman ay yung unang building ay apat. Plus pangalawa, apat, tatlo. At saka yun yung malawak na playground mga katonye. Ayan. Siyempre dito rin na ngayon nag-aaral yung dalawa ko. Bali dalawa na po pala rito ang nagtapos yung aking anak, panganay at saka pangalawa. Ayan. <clears throat> Ayan po. Ganun po kalawak ang eskwelahan dito sa main ng Muntinlupa City mga katonying.
At ayan po, oh, yan. Mayroon silang segregate talaga na may kulungan. <clears throat> Yun mga katonying yung eskwelahan dito. Kaya na libo-libo po ang mga estudyante po dito. Mula grade 7 hanggang grade 12. Ayan. Ayan pa po, mula hanggang doon po yun. Oh. Kaya dito na po ako mag-exit mga katons. At siyempre ipakita ko sa inyo yung cover court. Ayan. Ayun po, oh, yan. Nakikita niyo yung mga building na yan, yan po yun. <clears throat> Dito naman tayo mga katonying sa cover court. Ayun po kalaki yung cover court nila. Ayan, ganun kalaki po ang cover court ng main high school. Ayan. Ganyan po dito. Kaya hinihikayat ko po yung mga magulang, tatay, nanay. Dito po ito sa main Muntinlupa. Ang high school po na ito. Ganun po kalaki dito. Kalawak ang cover court. Ayan po, at siyempre <clears throat> hanggang siguro ito dito lang muna ako magpakita sa inyo ng video dahil doon banda ron sa taas ay mayroon po doong college. Ayan. Ayan po, ganun po kaluwag rito yung ano, yung main high school sa Muntinlupa City mga katonye. Ayan. Siyempre shout out po sa mga teacher po dito na napakabait at masisipag magturo sa mga estudyante. Ayan po. Ayan po sila. Oh. Nagpi-PE po yan. Oh. Ayan ang teacher nila sa gitna. Oh, naka-black. Nagpi-PE po yan.
Ayan po. Tuwang-tuwa lang din naman po ako mga katons kasi naranasan ko po yung ganyan nung ako high school. Ayan, at siyempre bababa po tayo dito at kukunin na natin yung ating service at tayo ay uuwi na. At ayan mga katons, at napakita ko na po sa inyo yung eskwelahan ng aking dalawang high school pa ngayon. Yung panganay at tapos na rito at nagtapos na rin sa Christ the King, graduate. Saka yung pangalawa ko ay nagtapos din dito ng high school at nag-aral na rin ng college sa Lyceum, Muntinlupa din po. May unahan ng sa may Tunasan. Yan. At siyempre mga katonying, hanggang dito na lang po yung aking vlog. At sana po ay huwag kayong magsawang panoorin. At please paki-share. At siyempre paki-like and comment. Yan. Siyempre para updated kayo sa aking vlog ay pindutin ang bell buttons po sa inyong mga cellphone para updated po kayo. Ayan, sige po at siyempre mapakita po ako sa inyo mga katons. Ayan. Hi, hello. I love you all. At siyempre salamat po doon na sa mga subscribers ko, sa mga viewers ko na pag kung may live, andyan po kayo. At ingat po lagi kayo at lagi po nating tandaan ay mahal po tayo ng Panginoon. Bye-bye. I love you all.